Ayan mga kababayan, at dito tayo sa may uh, Quirino Grandstand mga kababayan, ano, at dito nakita natin dito ang uh, mga ambulance mga kababayan, no? Philippine Charity Sweepstakes Office, hindi umuurong sa pagtulong. Yan, no? Patient Transport Vehicles mga kababayan dito at ang Bagong Pilipinas. Ayan, no? Ito ay uh, ipamimigay po ito ng ating uh, pamahalaan o ng ating gobyerno sa mga L G U natin para sa ganon ay makakatulong sa uh, pag-rescue ng mga kababayan natin, ano, at makakatulong sa bawat uh, bayan na ma-donate nito o mabigyan nito, no? No, panata sa bayan, biyaya sa mayam, sa mamamayan. Yan ang ano ng ito ay handog ng P C S O mga bayan ang uh, mga vehicles nito. Ay makita nyo ay talagang uh, sobrang dami mga bayan, no? Sobrang dami. Ayan, at uh, dito sa may uh, Quirino Grandstand mga bayan. Ayan, at uh, mayroon pa dito, oh. Grabe, ang daming mga ano dito mga bayan, mga i-donate ng ating pamahalaan sa mga ano ng uh, lokal na pamahalaan o mga L G U, at ang uh, mapag, mabigyan nito mga bayan ay napakaswerte. Ayan, no, ang dami nito mga bayan at hindi natin masabi kung ilang uh, unit ang mga ano na to. Panata sa bayan, biyaya sa mamamayan, no? Grabe. Ayan, uh, dito ay nakita ninyo naman naman mga kababayan, no? Ayan, no? Ayan, panata sa bayan, biyaya sa mamamayan. Oh, grabe. Ito mga kababayan ay ipamimigay na naman ito ng ating uh, pamahalaan sa mga ano no, mga L G Us natin. Yan, at uh, hindi natin alam kung saan na uh, saan punta, saan uh, mga probinsya makakarating itong mga ano na to, mga ambulance na to mga bayan. Grabe, ando sa taas, oh, ang dami, oh. Grabe, ang dami. Yan, dito, uh, punta tayo dito. Grabe, ang dami. Grabe. Hindi natin alam kung uh, ang dami talaga mga bayan, oh. Yes, sir.
Ang daming mga ano mga kababayan, mga vehicles na ito. Ambulansya mga kababayan. Ay grabe, ang dami oh. Nandito tayo sa taas, no, para makita natin kung gaano ka. Yan oh, dito pa sa may kabila oh. Grabe, ang dami talaga. Ang daming mga vehicles dito mga kababayan ng mga ambulansya. At hindi lang dito sa may uh, ano no, punong-puno ang ano ang uh, Quirino Grandstand mga kababayan no. Punong-puno ang Quirino Grandstand pati dito sa taas oh. Grabe, ang dami. Ang daming mga ano, mga vehicles na ipamimigay ito mga kababayan oh. Ang haba oh. Ang haba mga kababayan oh. Grabe, ang dami. Talagang uh, sobrang dami talaga dito mga kababayan. Kung inyo nakikita. Tapos dito pa sa baba oh. Sobra. Sobrang dami mga kababayan. At ngayon ay uh, July seven, no? July seven, two thousand twenty-five mga kababayan, twenty twenty-five. At dito nakikita natin dito ang napakadaming mga emergency vehicles o mga ambulance mga kababayan na talagang uh, nakaano dito, naka-parking dito. At yan po ay uh, ipamimigay ng ating Pangulo. Yan, at yun yung nakikita mga kababayan, no? Grabe, ang dami. Sobrang dami talaga mga kababayan. At ngayon lang po nangyayari ito sa panahon ni P B B M mga kababayan. Yan oh. Grabe oh. Kung inyo nakikita mga kababayan oh. Sobrang dami talaga ng uh, sa ano dito. Yan ang uh, hilira dito, yan oh, hilira yan. Yan dito. Oh. Tapos dito naman sa kabila may hilira din. Grabe, ang dami. Yan oh. Oh, hilira hilira po dito mga kababayan. Ang la, ang uh, ang ano, ang uh, ang haba mga kababayan oh. Oh. Ang dami, ang dami talaga mga sasakyan mga kababayan. Ah, talagang uh, masabi natin na sobrang dami talaga. Ayan, uh, ilang hilira yan? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Siyam na hilira ito mga kababayan, oh. At ang bawat hilira, hindi natin alam kung uh, ilang piraso, ano. Grabe, ayan, at uh, dito, uh, bilangin natin. Tapos dito sa kabila, sa taas. At dito naman sa baba, ay grabe na naman kadami, oh.
Ayan. Kaya punong-puno ang ano na to, ang Quirino Grandstand mga kabayan. Yan, uh, siyam na hilera dito, no? Yan, siyam. Hanggang dito, siyam. Tapos dito naman ay ilang hilera ito, ilang ano? two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-one. Grabe, twenty-one mga kabayan, no? Grabe, ang uh, dami. Yan, kung uh, ano, bilangin na lang ninyo mga kababayan, ha, kung, ka, kung ano kadami dito. Siyam na piraso ang uh, ano niya doon sa uh, kabila, at uh, dito sa harap ay twenty-one. Grabe. Ibig sabihin sa sabi mag uh, halos magto two hundred ditong uh, dito pa lang sa taas mga kababayan, halos magto two hundred na na piraso. Grabe. Dami oh. Oh, grabe. Ang haba, ang uh, dami mga kababayan, no. Yan. Kung nyo nakikita mga kababayan, ang dami talaga ng uh, mga ambulance mga kababayan. Tapos dito pa, ganun din, ano? Grabe. Ayan, talagang hindi mabilang. Ay, humigit kumulang, hindi talaga mabilang mga kababayan ang uh, sobrang dami ng ating uh, mga vehicles dito. Grabe oh. Wow, talaga naman. At dito sa may Quirino Grandstand mga kababayan, kung inyo napapansin, ay uh, halos mapuno ng uh, ano natin dito, ng mga ambulance vehicles mga kababayan. At ito ay uh, donated ng uh, Philippine Charity Sweepstakes mga kababayan, P C S O. Ay grabe. Oh, may payong pa dyan oh. Nakaano? Ay hindi, ano pala. Yan, at ang uh, mga ano na to mga kababayan, ang mga vehicles na ito ay kompleto na po ito. Kapag ka i-turn over na to sa mga uh, lokal na pamahalaan o sa L G U sa mga kababayan, ay ito po ay uh, kompleto na po ito. Yung uh, sa loob, no, kompleto na. Kaya uh, mas uh, ano, maswerte ang mabigyan nito mga kababayan.
Grabe, sobrang dami oh. Yan, ngayon ay uh, July seven, twenty twenty-five mga bayan. Grabe, sobrang dami talaga mga bayan ang ano dito. Ibang klase po talaga si P B B M mga bayan. Wala pong nangyari na na ganito sa anong panahon ng uh, mga past administrasyon na may mga pinamimigay na ganito kadami. Grabe oh. Yan, papasok tayo dito sa kabila, no? Papasok tayo. Ayan mga kabayan, talagang uh, sobrang dami ng uh, mga uh, ipamimigay dito. Ayan. Ayan dito. Ah, ikot tayo dito para makita pa ninyo uli ang uh, mga ano dito, no? Grabe oh, sobrang dami. Sobrang dami mga kabayan. Ang uh, tansya ko dito, may isang libo mayroon dito eh. Oh, kulang-kulang uh, isang libo itong mga vehicles na ito. Grabe, sobrang dami oh. Yan, panata sa bayan, biyaya sa man, sa mamamayan. Grabe. Iba ka talaga P B B M. Tapos dito, mayroon pa dito. Grabe mga bayan ha. Ngayon lang natin nakikita na may mga ganito ang uh, mga prog- programa ang uh, pamahalaan mga kabayan. Sa panahon lang ni P B B M ang mayroong ganito na namimigay ng ganito. At ngayon ko lang nakikita na may mga ganito na nakaparada dito sa Quirino Grandstand na sobrang kadami. Sobrang kadami mga kabayan ng uh, mga ambulance.
Yan, hindi natin alam kung kailan ang uh, ano nito, no? Dito turnover kasi nagagawa pa po sila dito ng ano nila ng uh, kanilang mga uh, ano dito mga bayan. At kapag uh, maita turnover na po ito ng uh, ating uh, P B B M o mai ano na po ng ating Pangulo, ay magkaroon po dito ng event o magpupunta uh, po yan dito si P B B M mga kabayan. At malamang ay sarado na naman ulit ang uh, itong Quirino Grandstand mga kabayan. At malamang nandito si P B B M sa sunod, susunod na araw. Yan o. Grabe. Parang hindi ako makapapaniwala dito sa mga ginagawa mga kabayan ng ating Pangulo na magkakaroon po ng ganito. Yan yung mga tinataya po natin sa P C S o tinataya natin sa Lotto mga kabayan, ay isa na rin po yan sa mga nag ano dito, no. Yan, at ang mga kapulisan natin dito, ang dami dito. Yan. Kaya palagi ninyong uh, tumaya sa Lotto mga kabayan. At malay mo ay kayo din ang uh, isa na pala rin at magiging uh, grand winner o manalo sa sa Lotto. At kung hindi man ay nakakatulong pa kayo sa uh, ano no, sa mga programa ng ating gobyerno na talagang uh, ipamimigay ang mga katulad nito. Grabe. Ayan, at don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ay click ang notification bell, select all para ma-notify agad kayo tuwing ako ay mag-live, mag-upload ng mga videos. At maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. At mabuhay po ang bagong Pilipinas. Mabuhay po ang Pilipino sa mang sulok ng mundo.